Magandang araw, mga kaibigan. Samahan niyo kami sa aming unang araw dito sa bayan ng Laoag, probinsya ng Ilocos Norte. Kahit maaga pa lamang, nararamdaman na namin ang lihim na kagandahan at progresibong kultura ng bayang ito. Habang kami namamasyal, natuklasan namin ang isang simple, subalit sikat na kainan dito, ang Dawang's Eatery. Pagpasok pa lamang, bumulaga na sa amin ang masasarap na amoy ng kanilang lutong ulam. Una kong natikman ang kanilang paksiw na gawa sa beef, isang kakaibang lasa na tinimplahan ng paminta at anghang na talaga namang pinagpapantasyahan. Sumunod naman ay ang kanilang tinuno na tila ba kapareho ng aming inihaw na pork sa Mindanao. At syempre, hindi namin pinalampas ang pagkakataon na tikman ang kanilang imbaliktad na likas na gawa sa beef. Ang sarap, sobrang sarap. Ngunit, ang mas nakagulantang sa amin ay ang kanilang pinatuyong dinuguan. Sa sobrang linamnam at lutong, hindi mo maiwasang mag-order pa ng isa. At alam nyo ba, ito pala ay pinuntahan na rin ng ating mahal na Pangulo na si PBBM kasama ang kanyang pamilya. Kaya't ano pang hinintay nyo? Bisitahin na ang Dawang's Eatery kung sakaling makarating kayo sa bayan ng Laoag dito sa Ilocos Norte. Hanggang sa susunod nating paglalakbay sa mundo ng masasarap na pagkain. Ingat!